Magandang araw po sa inyong lahat. Katulad po ng nabanggit natin sa nagdaan nating video patungkol po doon sa renovation works ng Unit 302, ating pong ipipresent ngayon ay yung budgetary cost estimate at saka yung mga posibleng materyales na gamitin. Prepare ko po itong video para po doon sa mga nagbabalak magpa-renovate ng kanilang mga bahay para magkaroon kayo ng idea kung magkano yung posible nyong gastusin at makatulong na rin kung paano dapat ang tamang presentation ng kakausapin ninyo para magkaroon kayo ng tamang gabay sa pakikipag-usap. Ang inyo pong makikita sa screen na ating pinakikita ngayon, ito po yung completed na renovation works ng Unit 302 na atin pong DIY. Ipinapakita po sa inyo yung video para magkaroon po kayo ng idea kung ano po yung mga trabahong ginawa. Mamaya, bago natin banggitin yung budgetary cost, ipapakita ko po sa inyo yung list of activities nung gagawin sa renovation work. Na doon ko rin kinuha yung pagbabudget. Bago po natin sinimulan itong project na to, nagkaroon po tayo ng preliminary inspection. At sa ginawa nating inspection, tinignan natin kung ano yung mga dapat gawin o dapat i-renovate. At ito po yung mga posibleng i-renovate sa living room, sa hallway, Sa master bedroom, sa bedroom 1, at sa mga toilets. Kasama po natin nilagay doon, nag-estimate po tayo ng quantity for costing. Pagkatapos po natin makuha yung list ng posibleng trabaho at yung mga estimated quantity, nag-prepare na po tayo ng budgetary cost estimate na siya po nating i-present sa may-ari para for discussion at saka finalization kung ano yung mga item na gusto niyang gawin. Siyempre, ang dapat gawin, nagdedepende dun sa may-ari, depende dun sa budget niya, di ba? So, present natin sa kanya, pinakita natin sa kanya yung direct cost, na ito yung mga posibleng gawin at ito yung cost ng materyales at ng labor. So, nung for review niya, binigyan natin siya ng pagkakataon para reviewin, ma-check yung ating cost estimate kasi ganun po naman talaga dapat ang presentation. Dapat tinatawag na yung bang ano siya, yung clear. Wala tayong tinatago dun sa may-ari para yung mutual understanding natin, yung maging maganda yung ugnayan natin. I mean, maging maganda yung ugnayan natin dun sa may-ari. Maintindihan niya kung anong gagawin at ito yung magiging cost. Budgetary cost estimate pala natin ay ng labor and materials ay umabot ng plus minus 132,000. At ito naman yung mga materyales na ating gagamitin kasama ang mga tools, which is self-explanatory na inyong makikita sa screen.
Sana ang ating ginawang presentation ay makatulong sa inyo sa mga nagbabalak na magpa-renovate o repair and maintenance ng kanilang mga bahay. At least magkaroon kayo ng idea kung magkano, at sa mga gustong gumawa kung paano i-present ito sa may-ari, yung tamang presentation para magkaintindihan kayo dun sa cost at least maipaliwanag nyo sa may-ari na ito yung posibleng maging gastos at ito yung mga gagawin. At sa may-ari naman, makapag-decide sila depende dun sa kanilang budget na ito lang ang budget, ito lang ang dapat gawin. So, para hindi tayo magkaroon ng problema. Bago natin wakasan itong video to, gusto ko lang ipaliwanag na yung ginamit nating cost dito ay direct cost. Kung mapapansin niyo yung actually yung materyales, medyo meron dyan, medyo mataas ng konti, meron naman tama. Ang ano kasi niyan, kung mapapansin niyo yung cost, walang delivery cost. So kung tayo ay mag-e-estimate o magbibigay ng cost, dapat mas mainam na mataas ng konti yung materyales kasi syempre bibilhin natin yan, gagastos tayo sa pagbili, di ba? Yung sa transportation, delivery. Minsan kasi katulad ko, nabili yan medyo tingi-tingi. So tama lang yung naging estimate ko na medyo mataas ng konti. Meron naman medyo mababa, sa actual mataas. So ang ginawa na lang, ano na lang, plus minus. Kung yung mataas ang estimate, ililipat dun sa ano, sa medyo mababa. Ang naging maganda lang nito ay nalaro ko yung budget. At sa mga nagtatanong kung yung budgetary cost estimate na ginawa ay sumakto ba o sumobra, isa lang masasabi ko kasi nung natapos namin to, nakabili pa kami ng dalawang wall pan at stand pan. Tapos nakabili pa ng mga pillows, bed sheets, or kumot, tapos yung pillow covers, tapos yung mga hindi nakalista katulad nung nakita kong nasira na baseboard, pinalitan ng buo. Tapos yung sa bintana, hindi napansin, nakita, sira na pala yung kanyang lock. Tapos yung baseboard na wala pala, kailangan pininturahan lang. So kailangan lagyan ng baseboard at iba pa. Ang kagandahan dito, nasama na rin yung paglilinis ng bahay. So hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod, si Papa Rolly, nag-iiwan ng maraming pagpapasalamat. Salamat po sa inyong panonood. Salamat din po sa inyong pag-like at subscribe sa aking channel. Bye-bye! Paalam!